Tingnan mo, oh, para lang sa magbabarkada, matangkad pa yung anak kaysa sa ama. Oh. Ngayon tapos na siya nag-check-in. Gala muna kami. May bibilhin lang ang person. Pakaraming tao ngayon, oh. Linggo. Yan, international yan. Daming tao. Oh, ayan na. Pili ka na dyan. Ano bibilhin mo?
Yung paborito ko dati. Ito ba yun?
Malay ko.
Cheesecake ba to?
Saan mo? Meron na pala ditong ano, oh. Ayun, may McDo na din pala doon. Tapos na? Grabe, ang dami ng ano, kainan dito, oh. Ayan, may food hall na din dito, oh. Tapos doon din, oh, marami ng, ayan. Dati tambayan ito. Dati tambayan namin to. Yan. Tambayan namin yan. Ngayon open na siya. For international. Maganda din pala sa international.
Uy!
Ano ba? Ayan. Yan dati, labas-pasok kami dyan. Ngayon hindi na makakapasok pag wala kang ticket. Pero ang daming pasahero. Naalala mo last year, si Tipang doon? Dala-dala ng crew ng ano, Philippine Airlines.
Bakit naligaw?
Sumama!
Sumama.
Oo, sumama siya. Doon. Yung, di ba PAL yan? PAL yung ano na yan, ticketing office ng PAL. Paglabas nung crew, tapos papunta na yung crew papalabas na. Sumama si Tipang. Hawak-hawak niya yung ano, kamay nung crew. Yung crew naman tuwang-tuwa sa kanya, pero tinitignan namin. Grabe yung kapitan na yan, Bi, oh. Kapitan pa rin ng Cebu Pac ngayon, oh.
Yan.
Bata ng FO ng Cebu Pac. Inopen na din pala yung ano dito, Bi, oh. Yung arrival. Ayun, oh. Inopen na, arrival na rin to, oh. Galing yung mga ano dun.
Bye-bye.
Ang bahala ah.
Ba't kayo iyak?
Iba ba kayo?
Yan.
Ilang oras biyahe niyan?
Dapat sinabi mo, bumili na tayo sa labas kung gusto mo pala magbaon ng mani.
Ilang ano yan, ma'am? Ilang oras biyahe na?
Pinaka maximum 9 hours. Nasa Qatar na siya.
1:30.
Bakit hindi ka pa nagsawa sa chocolate? Balik mo na. Puro ka chocolate.
Pinauna mo ng cornic yan eh. Ang dami ng utang doon. Utang ng utang yan eh. Kaya chichirya.
Ay, naku po, talaga na tong taong to. Pabalik na lang ng Qatar, nagbaon pa ng ganyan, oh. Bagay, hindi niya natitikman yan doon.
Padala na naman po lang.
Bye-bye.
Ingat ka.
Okay, ma. Bye-bye, ma.
May lipstick ka pa. Uy, may lipstick yung mukha mo.
Lipstick.
Ayan na, bye-bye na. Ingat. Oy. 28 ha, wag mong kalimutan ha. <laughs> Yung sahod ko ha, sa 28 ha. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ah, uwi na kami. Tapos na kami maghatid. Yan.